Ilegal na pagsusugal ng mga naglalamay sa isang burol sa Antipolo, Rizal na bisto ng mga otoridad. Ang mga sospek sinabing hindi naman kilala ang nakaburol at napadaan lamang sila sa lugar. Nagbabalik si Bel Custodio.
Huli sa akto ang pagsusugal ng mga naglalamay sa isang burol sa Barangay Santa Cruz, Antipolo City, Rizal. Ang hindi alam ng mga taga rito, naintimbre na sa mga pulis ang paglalaro nila ng terembe na isang uri ng sugal.
Apat lang yung naaresto kasi siyempre ng paghuli, pulasan ng tao. Hindi mo na alam kung sino dadamputin mo.
Talamak daw ang sugalan sa lugar, lalo na tuwing may burol. Paraan umano ito para magbigay ng abuloy sa mga namatayan. Pero dahil napapadalas na ang sugalan, nagiging sakit na sila sa ulo.
Alam niyo kung sino ba ang nagsusumbong sa ganito? Yung mga asawa din nagsusugal. Kasi binabawal yung mga asawa nila, ayaw magpasaway. Ay, yun din ang tumatawag sa police station. Yung asawa, galit na galit na at hindi pa umuuwi, ayun, sila din ang magsusumbong dito.
Kumpiskado sa mga suspek ang dalawang terembe paraphernalia at mga perang pinangtaya na aabot sa hanggang dalawang libong piso. Ayon sa apat na suspek, hindi naman nila kilala kung sino ang nakaburol.
Napadaan lang po.
Napadaan lang. Eh bakit ngayon hinuli daw doon?
No comment po.
Mahaharap ang mga suspek sa kasong paglabag sa Presidential Decree Number sixteen oh two o pagbabawal sa iligal na pagsusugal.
Doon sa mga nahuli, lalo ngayon, ang taas ng bail sa illegal gambling, thirty thousand. Kaya tinaasan, kaya tinaasan nyo nung inamin kasi nga dati ang bail lang yan is two thousand, three thousand, six thousand maximum. Kaya itinaas kasi nga naaabuso din. Actually, ang sugal, ang illegal gambling ay bawal. Pinagbabawal yan kahit may patay.
Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.